Nakaranas na nga ng panaka-nakang pag-ulan ng ilang bahagi ng Metro Manila ngayong umaga.
Pero hindi ito hadlang sa pagbisita ng mga Pinoy sa mga sementeryo. Nasa frontline ng balitang yan si Hannibal Talete live mula sa Mandaluyong. Hannibal, anong latest?
Yes, hanggang ngayon ay mayat mayang pag-ambon rito sa Roman Catholic Cemetery dito sa San Felipe Neri sa Mandaluyong City. Pero tuloy-tuloy pa rin ang pagdating ng mga dadalaw sa kanilang yumaong mahal sa buhay. Alas 6 na ng umaga nang binuksan ang sementeryo rito sa Mandaluyong City. Ganitong oras din ang opening ng sementeryo sa katabing lungsod na San Juan. May maagang pumunta sa mga sementeryo kahit pa naranasan ang pag-ambon. May mga namumutiktik na mga tindahan ng kandila at bulaklak ang makikita sa labas ng sementeryo. Ang kanilang presyohan sa kanilang kandila, mabibili ng 5 piso hanggang 200 pesos depende sa laki at klase. Ang bulaklak na may simpleng flower arrangement ay mabibili ng 100 piso hanggang 400 pesos. Ang Pasig City Public Cemetery naman, magdamagang bukas na para sa mga bibisita. Dito namin naabutan ng ilan sa mga dumadalaw sa puntod. Hating gabi pa lang ay umalis na sila sa kanilang bahay. Ito ay para makaiwas sa buhos at siksikan ng mga dadalaw sa kanilang yumaong mahal sa buhay. Naging mahigpit ang seguridad sa mga sementeryo sa tatlong lungsod. Mahigpit rin pinagbabawal ang pagdadala ng mga matutulis na bagay, flammable materials, baril, alak at mga baraha. Jess, paalala sa mga pupunta pa sa sementeryo mamayang hapon na magdala ng payong dahil sa mayat mayang pag-ambon. Inaasahan na papalo sa 5,000 katao ang dadalaw rito sa Roman Catholic Cemetery of San Felipe Neri. Sa San Juan Cemetery naman, inaasahan din na 5,000 katao ang dadalaw. Samantala, isinara na sa mga motorista ang southbound lane ng Boni Avenue. Naglagay na rin ng zipper lane ang MMDA sa northbound lane para hindi maantala ang mga biyahe ng ilang motorista. Jess?
Maraming salamat, Hannibal Talete.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.